Ito po'y nagkukunwari lang. Pero ito po ay big time.
Thank you very very much.
Isang ano lang.
Hello po.
Isang bike, isang dalawang.
Ano, boss? Nangyayari?
Idol bike.
Isang magandang araw sa inyo mga boss, idol and madam. And for this video, pupunta tayo ngayon sa Barangay Bongbong. At ngayong araw nga ay piyesta daw sa kanilang barangay ngayon. At di ko pa talaga na-experience pumunta sa Barangay Bongbong tuwing piyesta. Kaya ngayong araw na ito, hindi ko na palalampasin pa ang pagkakataong ito. At dahil dun ko lang nakilala ang mga unang vlogger na sumuporta sa page natin. Kaya shoutout kay Boss Ambit Ditablan, shoutout kay Boss Alan Ditablan, at kay Mark Albert Ditablan. And shoutout sa lahat ng taga-Bongbong na nanonood palagi ng mga vlog natin. Salamat sa inyo. At pagkatapos ng isang oras na biyahe, dito na nga pala kami ngayon sa Barangay Bongbong. Grabe, ang ganda pala dito. Ang daming tilapia sa tabi. At dito pa lang sa tabing tubig, eh talagang naaamoy ko na yung menudo, yung kaldereta. Grabe, sarap, nakakagutom. At habang pinapanood ko ang video na ito, nakita ko yung sagwan namin. Shoutout nga pala doon sa kumuha ng sagwan namin. Wala kami nagamit pa uwi. Maganda pala talaga dito sa Barangay Bongbong at saka yung baryo nila talagang sobrang laki. At dahil sa sobrang laki, mahirapan yata ako <laughs> maghanap ng mga pangasawa dito. Wala naman talaga akong hilig magpunta sa piyestahan. Kaya lang naman ako nagpunta para makita at makilala yung mga taong sumusuporta sa akin dito. At sa unang bahay pa lang, hindi talaga kami nagkamali. Grabe yung suporta ng mga tao sa amin dito. At napakainit ng pagtanggap nila sa amin.
Oh, hindi oh. <laughs> Balita.
Ganda tangali.
<laughs> Oo, sige.
Kain muna.
Dati na namin eh.
Kain muna.
Ano si Alex?
At yun, pagkatapos namin kumain dito kina paring Norman, syempre meron pang pang-dessert na ibinigay talaga naman. Shoutout sa inyong lahat dyan. And pagkatapos namin dito sa unang bahay, lumipat kami sa bahay nila Kuya Jason. Shoutout sa iyo Kuya Jason at shoutout din kay Nel. And shoutout kay Bayaw Rexon Discutido. Salamat sa napakasarap na sinigang na bangus at sa unang tagay ngayong araw na ito. Abay pagkakasarap. And shoutout din kay Boss Jesus Billones at kay Boss Eric. And syempre sa kumpare ko kay Norman. Maraming maraming salamat sa inyo. And shoutout sa lahat ng nakasama ko sa pag-ikot ng baso. And shoutout kay Kuya Emon Discutido.
Atende sponsor oh, kailangan sponsor to.
Ito po'y nagkukunwari lang. Pero ito po ay big time.
And yun, pagkatapos ng konting inuman ay tumayo na ako dahil baka <laughs> malasing ako at di ako makauwi.
Hello po. Ganda. Ano ito?
At syempre bago tayo mag-ikot-ikot, dumaan muna ako dito kay Boss Edmond San Juan, ang isang vlogger dito sa Bongbong. Shoutout sa'yo, Boss Idol.
Oh, hello po. Kumusta po?
Ni... Ah!
Saan si Norman?
Kaya nakita ko yun eh. Hindi naman kami nag...
Sa bagalan siya, no?
O dito, <laughs> kakain lang.
Ito naman live mo.
Hindi ko pinutol. Ayan, tuloy pa rin.
Masarap pa rin yung sa inyo.
Aba yung una mo na, matindi dun.
At pagkatapos kong dumaan kina Boss Edmond, dumaan naman ako dito kay Boss Amber Di Tablan. Shoutout sa iyo, idol. Grabe, wala pa rin pagbabago at sobrang kulit pa rin talaga.
Hello po. Ano, boss? Nangyayari?
Kain muna kayo.
Yun. Wag.
May mga may-ari na
Di, mo. <laughs> Parang ang sira. Hello po.
At pagkatapos namin kina Boss Amber, pumunta kami dito sa utol niya kay Boss Mark Albert Di Tablan. Shoutout po sa iyo, Boss Idol.
Idol pa. <laughs> Ah, si Alan. Galing kay... Meron na eh. Ama, si Alan.
Naroon.
And pasupport naman po ng kanyang page, Mark Albert Di Tablan. And shoutout nga pala sa anak ni Boss Mark Albert Di Tablan. Abay natulala, iba talaga pag nakakita ng gwapo.
Okay lang yun. Wala problema dun. Mahalaga, nakapunta. Hello po.
Yun. Ito, niyaya ako eh. Nabi Aran Bayo, si Mambe.
Yun oh.
And shoutout nga pala kay Madam at sa hubby niya at salamat sa mainit na pagtanggap sa amin.
Pare ko ah. Baka papaitan.
At siguro ganito talaga, sa dami ng nakain mo, maghahanap ka talaga ng panghimagas. Sa dami ng nakain karne.
Tres isa. Tatlo. Kay Craps TV isa.
Yun.
Dalawa. Akin na isa lang.
Sarap po niyan. Thank you po.
Yun, may piso pa pare. May piso pa ako.
Bilib din ako dito sa tropa ko na to. Simula una hanggang huli, hindi talaga ako iniwanan. Kaya sa susunod, kita-kits ulit tayo, malapit na piyesta ng Kinagatan. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss Idol.
Ay, ganda na yan. Uy naman, grabe. Oo, na-video ko na.
Ay, video mo na.
Oo.